Parang ano lang din eh, oh. Nahilo. Nahilo ako ron ah. Nakahilo dito guys ah. Parang din dyan sa garden eh, no?
Hindi pa pala ito tiles.
Di pa. Ganito na lang to eh. Ano siya, oh. Wala pala ito mga ano eh. Oh, kum. Wala talaga ito mga cellphone eh.
Ha?
Cellphone.
Sa baba ah.
Sa baba ba? Mga pum mo.
10 pa lang? Oo. Alas 10 ang ano ko.
Ito sa cellphone, tingnan natin. Sumabit. Tingnan namin sa baba guys, sa mga cellphone. Ito sa baba, Jing. Ngek. Kala ko tumatakbo to, hindi pala. <laughs> On foot pala to guys, di pala tumatakbo na ano. Escalator. Dito din, mga gamit. No? Dito dito mga gamit guys. Oo, mga pala naman to. Bali, lalabas na kami guys. Wala pala ritong ano, cellphone. Wala pala mga cellphone. Yung entrance guys ah. Exit. Hey ma'am.
Hello po.
Okay na kami.